Guys, dahil pinusuan nyo yung upload ni Kurt noong nakaraan, syempre ibig sabihin nun, dun sila matutulog sa kabila.
Uy!
Oh, usapan natin.
Oh.
Papatulugin ko kayo dito isang gabi lang. Ngayon yung, yung, yung video, ang daming pumuso.
Uy, ayoko, nakakatakot ang mga kasi dun eh.
Ba? Alam nyo saan kayo matutulog?
Uy!
Dun sa kabilang bahay.
Uy! Ayoko, nakakatakot!
Ay, hindi na nakalimutan.
Sa ito, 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 Kurt, Kurt, pahawa ka, pahawa ka, halika rito. Oh, yan, oh, nakakaaway mo ka.
Mm, ayoko dun eh.
Oh, ngayon, pag tinawanan nyo to, dalawang araw sila bukas.
Uy!
Guys, dahil pinusuan nyo yung upload ni Kurt noong nakaraan, syempre ibig sabihin nun, dun sila matutulog sa kabila. Pinagbigyan ko na nga sila ng isang araw eh. Pero ngayon, pag tinawanan nyo tong video na to, bukas, dun ulit sila matutulog sa kabila. Ngayon kasi, ten forty-four na, ayan o, ayan o, ten forty-four na at ang sarap ng tulog ng dalawa. Ngayon, gigisingin ko kasi dun sila sa labas matutulog. Wow! Hoy, Rodan. Rodan. Kurt. Bangon kayo dyan. Bumangon ka.
Bakit?
Bakit?
Halika rito. Bumangon ka dito.
Ay, istorbo ka, tutulog na yung tao eh.
Storbo. Bumangon ka. Talunin mo yan.
Okay, wait lang, mahulog naman ako.
Talunin mo yan. Ikaw, bumaba ka rito.
Oh, bakit
Istorbo sila.
Bumaba ka rito.
ba?
Ano, ano, bakit ba?
Kaya-kaya mong talunin yan.
Oh, ano?
Gabing-gabi na eh.
Halika rito. Bu mm, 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 tumayo ka dyan.
Ano yan? Uy!
Halika dito.
Bakit?
Tumayo ka.
Bakit? Oh!
Oh.
Oh!
Usapan natin. Papatulugin ko kayo dito isang gabi lang. Ngayon yung, yung, yung video, ang daming pumuso.
Uy, eh, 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 mo lang yun eh.
Inedit mo lang yun, oh.
Alam mo na ibig sabihin nun.
Uy!
Ha? Ikaw din, alam mo ibig sabihin nun.
Oh, ano mo ang gagawin?
Oh. Oh, sige, dahil mabait ako, kunin niyo unan nyo.
Uy!
Dali.
Ba't na ko?
Hawakan nyo lang, basta.
Gagawin? Saan pupunta?
Uy, nakata...
Basta.
Saan
Basta.
Nakaka...
pupunta?
Is- isa pang salita mo, sasarguhin ko yan.
Nakakatakot dun eh. Ano lang yan?
Basta nakakatakot tong kasama mo.
Uy!
Baka lilipat tayo sa kabilang kwarto.
Oo nga.
Oo, diba?
Oo, mas okay dun, may
Oo.
Oo.
aircon. Dito sa may kabila.
Tara, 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 tara.
Malaki T V doon.
Sakto.
Oh, teka lang, teka lang.
O, sa kwarto niyo? Okay ko, okay ko.
O sige, dun, dun sa baba, hindi sa kabilang kwarto.
Uy! Uy!
Halika. Baba, alis na kayo dyan. Isa, Rodan.
Hmm, ano na, gusto mo? Uy!
Bumaba na kayo, isa.
Tara, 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 tara.
Isa.
Uy!
Wait lang! Kung wala ko ng ano, baka lamukin ako.
Isa.
Uy!
Agad-agad naman
Doon kayo sa baba.
Ayoko, nakakatakot naman kasi dun eh.
Alam nyo saan kayo matutulog?
Uy!
Saan?
Doon sa kabilang bahay.
Uy! Ayoko, nakakatakot!
Ay, hindi na nakalimutan.
Ayoko na, ayoko na!
Ayoko, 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 ayoko.
Hmm? Hmm? Hindi ka makakaladaan.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hindi ka makakadaan.
Ito na lang ako sa kabila, sa bodega.
Baba. Hindi. Hindi. Lumabas kayo ng bahay ko.
Eh, may multo doon eh!
Lumabas kayo ng bahay ko.
Nakakatakot dun eh.
May multo doon!
Natatakot ka sa kasama mo, hindi. Labas!
Uy, di hamak naman yung tsura naman ako doon sa multo sinasabi mo.
Labas. May tsura ka, pangit lang. May tsura ka, pangit lang.
Napaka...
Labas.
Uy! Uy! Ka...
Di ba maraming pumuso?
Alis na kayo?
O, doon sila sa kabilang bahay.
Oo. Oo, tama yun!
Tama!
Tama yan!
Tama, tama, tama.
Hoy, hoy. Anong oras na? Ayokong, ayokong bubuka ka yung bibig mo, ha? Ha? Pag bumuka ka yan, isang linggo kayo doon.
Tama yung maganda
Ito, guys, ha? Ito, ito, ito. Kurt, Kurt, pahawa ka, pahawa ka. Halika rito. O, yan, o, nakakaaway mo ka. O, ngayon, pag tinawanan nyo to, dalawang araw sila bukas.
Uy! Ayoko!
Sunod-sunod.
Uy, hindi na!
Uy, huwag itawanan to!
Uy, kinangina niyo, huwag niyo tawanan to, mga palamunin kayo.
Uy, lumalab yung bibig mo.
Huwag niyo ako tinatawa-tawanan sa video na to.
Last, last warning na to, ha?
Ano nyo?
Oh, wala akong pake.
Ito, last na to. Pag bumuka pa bibig na ito, isang buwan.
Ano yun kasi baka mga tayo doon?
Pag bumuka pa, labas na.
Uy!
Oh, ayan.
Ano to?
Tumatahol pa.
Uy, kaya huwag kang tao dito, may sira yung page ko!
Labas.
Ano nyo?
Labas.
Huwag yung higit yung may sira
Huwag na maingay. Huwag na maingay.
Dito na lang ako,
yun.
Isa, isa labas na.
dito na lang ako, dito. Dito na lang ako.
Isa. Babanatan kita.
Mga puta, doon ba sa kabila eh.
Kurt, oy, ikaw.
Bahala kayo dyan, dito ako, dito ako, dito.
Uy, Rodan, labas na.
Uy, saan ka dyan? Dito na lang ako sa kabila.
Ikaw, naiinis na ako sa'yo. Papangahan na kita.
Oh.
Labas.
Okay, ikaw, kalma, kalma, kalma. Ikaw na lang kaya doon sa kabila, excited ka.
Huwag kang uh, ano.
Ah, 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 ah.
Hmm, tinamaan ka. Ang ingay ng bubog mo. Nanggigigil na ako. Gusto pa mag...
Sige, sige, subukan mo.
Gusto mo mag...
Sisigaw ako dito, sisigaw ako dito.
Gusto...
Sabihin mo ano.
Sige, go.
Sisigaw ako dito.
Sige, gawin mo. Ito, naka-ready to.
Oh, oh, sige, sige, sige.
Babakat to.
Uh, may multo dyan eh.
Labas.
May multo kasi doon sa...
Labas.
Kuya, nakakatakot dito naman naman kasi oh.
Ikaw matatakotin ka. Pero sa mukhang to, hindi ka natatakot. Pasok na dun.
Oo, nakakatakot
Oh.
Pasok.
dito.
Pasok.
Pag ako pinapak ng lamok
Ayun.
Tumigil ka, Scooby-Doo.
dito.
Pasok na.
Ano kami dito, guys? Huwag niyo huwag niyo tawanan yung
Pasok. Pasok. Tawanan nyo.
Hoy, kinang-ina niyo, huwag niyo tawanan itong video na ito.
video ko, ha.
Maawa na kayo sa akin.
Pasok na dun. Pasok na.
Wait lang! Tulak na tulak eh.
Pasok, pasok. Pasukan mo yan.
Eh, huwag niyo tawanan yung video ko. May sira yung page ko.
Pasok na. Pasok. Pasok.
Ano?
Eh, baka ano niya ako dito eh.
Isa. Isa. Pasok na. Pasok na. Tara mo na yan.